Boss, basahin natin to. Hindi kami pwedeng best friend ni V P Sara. Hindi ako corrupt. Wala akong confidential funds from Usec Claire Castro. Wow, malinis. <laughs> Ang linis ng taong ito mga boss. Ang spokesperson ng Palasyo. Anti-clear. <laughs> Wala daw siyang confidential funds. Natural, Vice President, President at yung mga ibang agencies ay mayroon confidential funds para sa kanilang trabaho mga boss. Pero kung P C O, natural, alang naman bibigyan ka ng confidential funds. Pero heto mga boss, pag malapit ka sa kusina ay mayroon kang malaking budget. Ang budget ng P C O ni Auntie Claire ay two point seven billion peso. Pero ang Vice President budget for twenty twenty-six ay eight hundred eighty-nine million mga boss. <laughs> Mas malaki pa itong budget ni Auntie Claire mga boss kaysa Vice President ng Pilipinas. Wow, mapapasana all ka talaga mga boss. At paldo nilalaman si Auntie Claire dito. O, yan mga boss, kita nyo na kung sino pa ang mayroong napakabilis na trabaho oras ng calamity na mayroon ang Pilipinas ay napakabilis ng Office of the Vice President dahil nakikita nila via satellite ng Vice President mga boss sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pero eto, di pa <laughs> itong mga to mga boss, nagpaplano pa lang si V P ay nandun na, namamahagi na, na ng mga food packs. Pero mayroon siyang malaking budget kaysa Vice President. Pero mga boss, hindi siya corrupt. Kaya hindi niya pwedeng magiging best friend si V P. Dahil si V P ayaw ng mga corrupt na tao. Kagaya mo siguro. Ayan, Auntie Claire.